Marami nang nababaitan sa akin na hindi nag-helmet. Kaya, pasensya na sir, ha, titikitan muna kita, ano? Okay lang ba titikitan muna kita? Eh, okay lang ba yan? Baka matikitan ka, sir. Okay lang po ba? Eh, baka matikitan ka. Eh, siguro baka dahil sa helmet nyo, kaya ano. Eh, gusto mo ako na humuli sa'yo? Ha? <laughs> Ako na manghuli. Tay, saan ka galing?
Trabaho po.
Ha?
Trabaho.
Gilid nyo muna doon sa baba. Gilid nyo muna dyan. Taga saan po kayo?
Sa, sa Pambulak po.
Sa Pambulak. May lisensya po ba kayo?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Wala. Pa-check lang sana ako kahit papel ng motor.
Ah,
Saan po ba kayo pumapasok?
sa Kamatsili po.
Saan?
Sa kay ano, sa hardware.
Kanino? Hardware? Araw-araw kayo pumapasok?
Opo.
Eh, wala ka bang helmet?
Wala po kasi bago lang ako nag ano, abot ng ano eh.
Ha?
Um,
Motor mo yan? Ah?
kay Tata Baro po.
Kanina?
Tata Baro sa Yoy po.
Hmm. Eh kasi marami nang nababaitan sa akin na hindi nag-helmet. Kaya pasensya na sir, ha, titikitan muna kita, no? Pasensya na sir, ha.
Mm.
Kasi ano eh, kailangan kasi may helmet tayo palagi. Tapos yung bata, ano mo ba yan?
Anak ko po.
Anak mo?
Mm. Sinundo mo sa school sa nag-aaral.
Diyan sa sa ano, sa buhangin.
Ah, tabi mo itong papel. Ano ba yung dala-dala mo?
Pasensya ka na po. Bigas po.
Ha?
Bigas.
Bigas? Ano pa?
Gamit ko bag niya. <laughs>
Dami mong dala-dala.
Ay, <laughs> pasensya ka na.
Ah. Ba't wala kang helmet?
Hindi, manghiram na lang ako sa kapitbahay.
Ha? Mayroon ba sa kapitbahay mo?
Hindi, mayroon sila doon.
Eh,
Kailangan ko na lang kasi magtrabaho malayo kasi doon ako yan.
ah, uh, itikita mo na kita, ano?
So,
Eh, ano eh. Para hindi masana yung iba. Ah, although may papel naman yung motor mo, kaso, wala ka kasing helmet, kaya, ano muna, pasensya na muna, ano? Ala eh.
pasensya na po.
Ha?
Pasensya na po.
Araw-araw ang pasok mo sa trabaho.
Opo kasi, kampentero po ko.
Ano, ano ba trabaho mo? Karpentero. Nangihiram ka lang ng helmet.
Manghiram na lang po kasi kailangan din ni boss na alaga ko.
Hmm. Sir, ah, galing? Saan ka galing, sir? Sa? Kagawad? Sa Pambulak? Taga sa Pambulak ka? D- Doon muna tayo sa gilid. Ay, ko lang yung ano mo. Tara rito, dito. May lisensya ka?
Oo, sir. Wala po.
May lisensya?
Wala ako, sir.
Saan ka trabaho?
Paahon ako, sir, sa bundok eh.
Saan?
Paahon ako sa bundok.
Bundok? Saan? Sa bundok, sa bundok?
Hindi ako sa Kwan, Ayala.
Wala ka bang helmet na ginagamit?
Wala ako, sir. May karga ako, sir. Bocaue. Kagaya ng May karga ako lang.
Ha? Hmm. Lisensya, hindi pa nakakakuha.
Oo.
<laughs> Ah,
Bili lang, sir, pagkain. Taga lang ako, sir, ng buho. Saka Bocaue.
mataga ka lang ng buho.
Hmm, taga. Wala akong, sir, ibang trabaho.
Araw-araw. At,
Sir, no, kahapon ho, sir, hindi ako bumaba.
mm,
Kahit ngayon. Doon kasi ako natutulog, sir, napakalayo ng kinukuha ko.
di, pero tong, pero tong motor mo, may ano yan, may papel naman.
Meron naman po. Meron.
Dala mo yung papel?
Ay, hindi po, sir, eh.
Dapat dala mo. Pag ano, isi-xerox mo yung kopya. No? <clears throat> Para kahit saan ka madaan, halimbawa may checkpoint, hindi ka mangangamba. Drive ka sa baba, kailangan may helmet palagi. Tapos yung papel ng motor. No, eh, okay lang ba titikitan mo na kita? Kailangan kasi may helmet tayo palagi eh. Pero namumukhaan kita eh. Parang uh, familiar ka sa... Di ba ako namumukhaan?
Kilala ko, sir, eh.
Ano apelyido ko? Ha?
Yung, yung ano niyo po, yung tatay niyo po, yung kilala ko, eh.
Sino? Sino tatay ko?
Din sa, tira po kasi ako dati din sa may kay Kwan, eh.
Saan? Saan?
Kay Father Torre.
Ah.
So po.
Sino tatay ko? Sige, pag nabanggit mo, sino tatay ko?
Matagal na kasi hindi ko na ako, umaahon din dati sa tabayan yun, eh.
Tatay.
Oo. Nung,
Oo, namumundok lang din dati yung tatay ko.
nung araw po, sir, sa tabayan. Ako umaahon yun din, eh.
Oo, kaya familiar sa yun. Eh, dahil wala kang helmet, titikitan muna kita. Taga saan po ba kayo?
Hindi po, sa Pulong Sampaloc.
Taga Sampaloc kayo? Tapos,
Pinahuli po nila ako eh.
hmm, lisensya po tsaka papel ng motor.
Kasi yun po yung pati.
Tapos papasok kayo sa Eagle. Eh, kaya po siguro nahuli kayo yung helmet nyo.
Opo nga eh, pinapunta nga po ako rito eh.
Wala ba kayong helmet na ginagamit?
Meron po kasi akong ginagamit na dalawa na po nawawala akong helmet sa Eagle na yung helmet po natin na pang ano.
Nawala.
Nawawala po kasi wala po kami locker dun eh.
Eh, okay lang ba yan? Baka matikitan ka, sir. Okay lang po ba? Eh, baka matikitan kayo. Eh, siguro baka dahil sa helmet nyo, kaya ano, napansin ka agad. Oo. Ngayon, dahil, dahil wala kang helmet, subukan mo nga isukat to kung kasya sa'yo. Baka kasya sa'yo to, pag kasya sa'yo to, eh, tingnan natin ha.
Lang ang sahod ko, sir, eh.
Ha? Maliit lang sahod mo? Yan, tiyaga-tiyaga lang, ganyan talaga buhay. At least, eh, nagtatrabaho ng marangal para sa pamilya. Ah, itong helmet, gamitin mo araw-araw ha. Sukat mo, kasya sa'yo. Para sa'yo to. Nga. Oo. Ah. Ganda niyan. Ah, tanggalin mo na yan na plastic. Tanggalin mo yung plastic. Ito yan sa harap, tanggalin mo yung plastic.
Para sa'yo yan. Yeah.
Salamat, may helmet na agad.
Ah, may helmet ka na. Suot mo nga, maganda. Bagay sa'yo. Suot mo nga. Yun, oh.
Thank you po.
Tingnan. Tingnan, talikid-tagilid ka nga. Oh, ganda, oh. Diba? Sa susunod, kay baby naman.
Thank you, thank you. Maraming, maraming salamat.
Magpasalamat ka kay Ma'am Janine Sikat. Sabi mo, Ma'am Janine, thank you.
Oh, thank you. Ma'am Janine, salamat po sa helmet po.
Oh, ayun. Si Ma'am Janine yung may-ari ng Raven Cellphone Repair Shop and Accessories doon sa may tapat ng munisipyo. O, pagka may mga sira kayong cellphone, doon na kayo magpapagawa sa kanya.
Ah, doon.
Ha?
Sige po, saan po doon?
O. Sa tapat mismo ng munisipyo, may pagawaan cellphone doon.
May, may, may sira akong sombrero eh.
Ngayon, kung wala kang cellphone, bibigyan ka ni Ma'am Janine. <laughs>
Salamat.
Ah, thank you kay Ma'am Janine, ha?
Salamat.
Ah, ganda.
Ma'am Janine po.
Ah, Ma'am Janine Sikat. Ah, okay.
Thank you po, sir.
Ito yun, lagi mo na itong ano, mag-iingat kayo sa pag-uwi, ha? Ah, ah.
Thank you, salamat po, sir.
Eh, baby, oh, may gasolina ba yung motor mo? Ha?
Lang po kasi tama lang po.
May, ga may gasolina ba yung motor mo? Konti lang. Sa may, may gasolinahan ba malapit dito?
Ha?
Wala?
Buti po, meron doon.
Pagasan natin, ha? Pagasan natin?
Malapit sa amin.
Yung helmet mo, oh.
Thank you, ha. Pati nga sombrero ko, inaano ko.
Ano?
<laughs>
<laughs> Mm, bumili pa ng bigas si tatay. Pang ano, ano ulam mo? May bigas.
Wala nga eh, hindi kasi yung pera namin, pambigas lang talaga eh.
Uh, sa, may malapit na gasolinahan dito?
Wala po.
Saan pa banda?
Sa ano po, no, buti lang po, kuha ko na lang po.
Bote lang. Ah, bibigyan na lang kita ng panggas. Maggasolina ka na lang doon, ha? Ha?
Maraming salamat.
Yeah. Ayan na. Hmm. Ilan, anong grade ka na? Ha? Grade three. Mag-aaral ka mabuti, ha? Ha?
Ano po yan eh.
Honor? Ta na. Gasolina mo na lang.
Sir, thank you, thank you po.
Ah, ah. Sige. Ah, bigay na dyan ninyo, napakaganda para safe ka nagbabiyahe, no?
Salamat.
Tapos, ah, sa susunod, mag-ipon ka pa unti-unti para yung bata magkaroon din ng helmet, ha? Na, para safe kayo pag bumabiyahe kayo. Mag-iingat lagi sa mag-iingat lagi sa biyahe. Ah.
Salamat.
Ah, bukas, papasok ka na. Bukas, gusto ko makita suot mo yan, ha? Magkano man lang to?
Yun. Ganda. Tingnan mo nga kung malinaw na. Ibaba mo nga kung malinaw na. Malinaw ba? Malinaw? Okay, ganda.
Sarado.
<laughs> Mag-ingat kayo ha. God bless, baby.
At nakasarado, malinaw.
Mag-aaral mabuti ha. Mag-aaral mabuti. Sige, kinabahan ka? <laughs> Kabahan. Eh, dahil wala kang helmet, titikitan muna kita. Tapos, pagkatiket ko sa'yo, may bibigay ako sa'yo ng regalo. Gusto mo ba? Ha? Dahil wala kang helmet, bibigyan kita ng helmet para sakali hindi ka na ano. Ha? Oh. <laughs> Sukat mo para susunod, hindi ka na mahuhuli. Diba?
Nakasal nakasakay mga kasama ko.
<laughs> Okay, yan na na. Ah, ayan, tanggalin mo yan, sticker sa harap. Sukat mo nga, sukat mo. Sukat mo nga. Iyon, sakto-sakto niya. Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Para may helmet ka na. Eh, Raven Cellphone Repair Shop and Accessories sa tapat ng munisipyo. Na siya yung nagbigay niyang helmet. Yun, no? Tingnan mo yung motor ni sir. Karamihan ng motor dito may ganito. Kasi ito yung pinangaakyat nila sa bundok. Kaya merong kahoy sa dalawang gilid. Minsan ito yung pinagsasakyan nila ng ng mga Bocaue, no sir, no? Bocaue, dyan nila sinasakay kaya merong ganyan. Saka medyo matarik yung mga inaakyat nila para pag nagsemplang yung motor, yan na din yung tumutukod, sir, di ba? Yan na tumutukod kasi sa sobrang hirap ng daan. Sa baba kasi, laging, lagi kami may checkpoint. No, lagi kami may checkpoint doon. Kaya dapat pag dadaan kayo, laging may helmet. Kasi yung iba, sa takot na mahuli, naghihintuan o kaya bumabalik. Eh, yung helmet, sir, para naman sa ano natin yan, para sa kaligtasan natin. No, para safe din kayo. O, sige, sir. Mag-iingat ka. May gasolina ba yung motor mo? Ha?
Meron pa naman po.
May gasolina ba yung motor? Wala.
Meron pa naman po.
Saan ka ba dadaan?
Ah,
Daan sa, ano? Dumaan tayo sa gasolinahan, papagasan ko yung motor mo. Ha?
Yun, oh. Si Sir ang maswerteng nagkaroon ng helmet. <laughs> Ayan, oh. Bagay na bagay, sir, oh. Galing yan kay Ma'am Janine. Ayan, shop din niya yan, sir. Yan sa likod. Ayan, dyan. Ayan, pag nasira yung cellphone mo, diyan ka na magpapagawa. May cellphone kasi. May cellphone ka kasi, pero kung wala kang cellphone, bibigyan ka rin sana ni Ma'am Janine. <laughs> Oo. Pero ano, oo, sir, sa susunod, gusto ko pag may checkpoint kami, lagi kong makita yung helmet sa'yo, ha. Suot mo yung helmet mo palagi. Sige, sir, suot mo. Yun, oh, bagay na bagay, oh. Suot mo palagi yan pag bababa ka ng bayan. Tapos sa bundok naman, siyempre sa bundok, alam ko medyo hirap talaga. Dahil nga, pinagsasakyan nyo lang ng Bocaue yan. Ikaw, nasa sayo naman, pupwede naman na isuot mo. Pupwede naman na hindi para hindi ka mahirapan doon. Pero pag sa bayan, tandaan mo palagi, dahil may helmet ka na, suot mo palagi yan, sir, ha. Tapos, yung papel ng motor, huwag mo kakalimutan. Na, kasi, hindi natin masasabi, bagay na bagay yung helmet mo sa'yo. Poging-pogi. <laughs> Malayo pa uwiin mo. Payo ko lang, uh, ano ha. Trabaho lang na maayos para sa pamilya. Ah, ah, mag-ingat palagi sa biyahe. Kasi, siyempre, umakyat ka ng bundok. Pag uwi mo, inaantay ka ng pamilya mo. Ah, mag-ingat lang lagi sa biyahe. Yan lang. Ah, maraming salamat. Sige, ingat ka. Yan. Ah, sige, ingat, tol, ingat. Sa helmet nyo, kaya ano, napansin ka agad.
Hanapin ko raw po si Sergeant.
Hmm.
Nakalimutan ko na yung pangalan.
Bakit daw po? Ba't pinahanap?
Eh, bibigyan raw po ako ng helmet.
Ha?
Bibigyan daw po ako ng helmet.
<laughs> Ah, saglit lang, dyan ka lang ha. O, tanggalin mo na yan. <laughs> Tanggalin mo na yan. Ha? <laughs> Yan. Yan lang ha. Kasi yung helmet niya, ito ginagamit niya sa trabaho. Oo, eh, dahil nahuli siya, ngayon, dinala rito, titikitan ko daw. Eh, alam niyo naman si Sarhento Bal, eh, bigyan ng bagong helmet siya. <laughs> Yeah, suot niya, tay. Suot niya, ano. Yan ang helmet niya. Suot mo kung kasya. Sige, taas mo na. Taas mo yan, sir.
Salamin. Yun, no? Sakto lang ba? Sakto lang?
Alam po.
Ayun, sige nga. Sakay ka nga sa motor mo, sir. Ano ba pangalan niyo?
Buenaventura po.
Buenaventura. Sige, sir. Sakay ka nga sa motor mo. Ayan. Nahuli ni Sarhento. Bigla ngayon. Nag-helmet ka tuloy ngayon. Tanggalin na natin to. Tanggalin natin. Ayan. Ayan. Sige, sir, ngayon. Ayan, simula ngayon. Yan ang gagamitin mo. Ha? Yan ang gagamitin mong helmet. Sige, bigyan kita ng ano, sticker. Ano to? Ano inaantay niyong dalawa dyan? Ha? <laughs> Ah, inaantay niyong dalawa?
Hinuli sila eh.
Ha?
Hinuli po eh.
May uli?
Kaya po yan sabi sir.
<laughs> Sabi ko na eh, may checkpoint kaya nandyan kayo eh. Ba't kasi isa lang dala niyong helmet?
Ano po eh, wala po akong pambili may helmet din sa Nanghirap po kami, wala kami hiram eh.
Ha? Nang mahiram?
Opo.
Eh, bakit di mo suot yung helmet mo?
Ano po eh. Basag po eh.
Ha?
Basag po.
Basag? Tingin nga. Saan ka ba umuwi?
Sa Pambulak po, sir.
Sa Pambulak? Naku po. Eh, basag na basag na to ah.
Oo nga po eh.
Ah.
Wala akong pambili sir eh.
Naku po eh. Di na mapapakinabangan to. Ah. Di na mapapakinabangan. Eh.
Eh, wala pa akong pambili sir eh. Mag- Mag-iipo pa po eh.
Nag-iipon ba?
Opo.
Saan ba natatrabaho?
Sa Angat po, sa I P R. Wala po kami pasok eh.
Mm.
May pinuntahan lang po kami.
Ah, itong angkas mo.
Eh, sumabay lang po dahil lang po sa kapatid.
Di na pa pwede itong helmet mo. Sirang-sira na eh. Talagang, talagang makahuli ka na ito.
Oo nga po eh.
Tapos isa pa, dapat dalawa kayong may helmet.
Hindi ko nga po sinuot eh.
Ah.
Baka maharang din po kami.
Eh, gusto mo ako na humuli sa'yo?
Ah.
Ha? <laughs> Ako na manguhuli. Kaso pag ako nanguhuli, ano eh, baligtad ako nagbibigay eh. Ah, pag ako nanguhuli, ako nagbibigay.
Ay, ganun po ba?
Gusto mo ba ng helmet?
Oo, sir.
Ha? <laughs> Sige. Sige, swerte mo. Sa iba na punta to.
Oh, tol, nakabox pa to, ha?
Praise God po, sir.
Ha?
Thank you po sa Lord.
Ah, buksan mo. Buksan mo, tingnan natin.
Hindi na, hindi na ako mag-iipon.
Napaka, napakaganda ng, ng helmet mo. Oh, sige, ikaw na, buksan mo yan. Tol, hawakan mo yung isang helmet. Ikaw muna magsuot niyan, total, nakiangkas ka lang. No?
<laughs>
<laughs> Ah, total, nakiangkas ka lang. Eh, tol, tingnan mo, modular yan. Diba? O, diba?
Praise God.
Ito, ito siya. Pagka gusto mong itaas to, tol, ito.
Ay, praise God po.
Ah, di ba? Ito siya.
Apo.
Ito. May pinipindot siya dito, ito.
Apo. Kailan?
Pindot mo lang to, tapos taas mo. Tapos ito. Ito siya. Ito yan. Modular yan eh.
Nasa bahay
Oh, sa visor. Ganda, oh. Tanggalin na natin to para ano.
Apo. Praise God po, sir.
Hmm.
Salamat po sa Panginoon.
Napakaswerte mo sa iyo napunta. H and J, ibig sabihin niyan, helmet ni Jesus. No?
<laughs>
Tanggalin na rin natin to. Swerte. Sige, tanggalin mo na to. Ito. Yun, no? Sige, tol, su- sukat mo nga. Eh, lang. Sakto ba?
Sakto, sir.
Pagka hindi sakto, <laughs> hanap tayo iba. Sakto ba?
Apo.
Yun, no? Ayos. Ito, sa likod ata ito eh. Pala yun.
Sa taas diba?
Diba? Eh, sir, sukat mo ulit, sir. Yan. Pwede mong yan, yan, ayan. Yan. Okay na, may gagamitin ka na.
Sige po. Thank you po.
Tuwing papasok ka, di ka na mangangamba rito, di ka na pahinto-hinto. Eh, may helmet ka na.
Hindi na po ako kakabahan mag...
Hindi ka nakakabahan. Talingat palagi sa biyaya.
Thank you po.
Ah, ah.
Thank you po sa Panginoon.
Okay, God bless.
Palain po kayo na Lord.
Ah, ah. Galing kay Lord yan.
Apo.
Para safe lagi yung biyahe natin. Kasi lalo ikaw, nagtatrabaho ka, araw-araw biyahe mo rito. Na, para, oo, para sa anak mo na lang yung iniipon mo.
Ah, hindi na po ako mag-iipon. Sa anak ko na lang po.
Ah, para safe din yung biyahe mo palagi. Eh, mag-iingat lang naman palagi, no? Iba, iba pa rin yung safe na nagbabiyahe. No?
Sorry ko na, sir.
Oo, sige, tol. Ikaw, bahala ka na bahala sa box. <laughs> Pet mo na. Iyon. Okay na, okay. God bless, tol.
Thank you po.
Ikaw din.
Ano po sa Lord.
Ah.
God po.
Ah.
Salamat po sa Panginoon at sa mga ginamit po at kay Sarhento Bal po na na patuloy po kaming bibiyayaan po yung mga tao katulad po namin.
Mm. Mm.
At pagpalain po.
Ah, God bless. <laughs> God bless you, tol.
Palain po kayo lahat.
Oo. At tuwing may blessing ako, i-share at i-share at i-share ko sa inyo yan.
Thank you.
Ah, mag-iingat palagi. God bless you.
Ah, di ba?
Ayos. Parehas na kayo may helmet ngayon. Ingat.